Dario? Ferrer!
Bakit pati si Dario?
Mahirap talaga yan.
Sa katunayan nga, mamaya may hearing na naman ako. Bagong kaso na naman.
O sige, good luck na lang sa kaso mo.
Salamat.
Sige.
Sige.
Hello?
Attorney, tigilan mo pag-iimbestiga sa pagkamatay ng daddy mo. Ayaw mo madisgrasya.
Kahit anong gawin ninyo, hindi ako titigil hanggat hindi ko natutuklasan kung sino pumatay sa daddy ko.
Kahit may bomba sa ilalim ng upuan mo?
Bomba?
Huwag kang tatayo kung ayaw mo magkahiwa-hiwalay ang katawan mo.
Hello? Hello? Bomba! May bomba! Umalis kayo ng building! May bomba sa ilalim ng upuan ko! Hello? Police Department, emergency! Sa Human Rights Office to! May bomba dito! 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 Dito sa ilalim ng upuan ko!
Ibang klaseng bomba to, attorney. Huwag muna kayong tatayo.
Ah, ma'am, ano ang problema? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng bomba. Santos, ikaw magaling sa explosives eh. Ikaw nga tumingin.
Tignan ko kung anong magagawa ko. Pwede ba, sir?
O sige, ingat lang.
Sir, pahingi na cutter.
Ah, ma'am, huwag kayo mag-alala. Yan ang pinakamagaling sa amin.
Attorney, okay na.
Di ba mga kasamahan kayo ni Captain De Leon?
Eh,
Sa palagay ko, siya ang lihim na naglagay ng bomba.
Miriam?
Aba, himala! Dumating ka pa. Bakit? Nangangati ka na naman ba? Nakikita mo to? Lumayas ka na! Wala ka nang uuwian dito!
Bihis na bihis yata tayo. Saan ang lakad?
Sa Japan.
Japan? Nagbibiro ka ba? Pa-Japan-Japan ka pa riyan.
Hoy, sawan-sawa na ako sa kahihintay sa'yo at sawan-sawa na rin ako sa pagdila sa amoy pulbura mong pawis. Kaya, goodbye!
Oh, tek!
Oh, hi, Yuki-san!
Oh, Miriam, my love. Baby, I miss you, baby.
Oh, I miss you too.
Who? Brother?
Huh?
Brother? Ah.
Uh, uh, yeah, my brother, my brother.
Ano?
Brother? Tony Chi-san.
<laughs>
Brother, ha?
Hello, brother.
Huwag mo na akong ibuking. Susumbong kita sa asawa mo. Parang awa mo na. Pagkakataon ko na to sa Japan, pakakasalan niya ako. Maawa ka na, Victor.
Look, baby.
Ah,
Ah.
baby brother. Uh, brother, baby.
Baby uh. brother.
Ah,
Cute baby. Hello, baby. Hello.
Paano na si Eric?
uh,
Oh, cute baby.
O, ayan. Ikaw na ang bahala sa kanya. Total, ikaw naman ang gumawa niyan. Ako ang nagpakahirap. Goodbye!
Fighting?
No, uh, goodbye only. We will miss each other, my brother.
Oh, oh.
Okay, goodbye. Uh, bring my bag in the van, please. I will follow.
Okay, hurry up, huh? We have plane to catch, huh?
Yes. Very good.
Sayonara, brother.
<laughs> Bye-bye!
Uh, okay, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, brother.
Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Ano ko ba? Ikaw talaga kanina ka pa. Goodbye! Bye-bye, Eric.
Ano na tayo ngayon, Eric?
Mami? Mami! May baby dun sa kama ko! Paano nagkaroon ng bata dito? Sino kayang baby to?
Kapatid mo.
Daddy!
Anong sinabi mo?
Anak ko. Sa ibang babae.
Sinong babae?
Umalis na kanyang ina. Iniwanan na siya.
Ginawa mong dahilan ng pagkukulang ko sa'yo. Kaya nag-anak ka sa iba.
Patawarin mo sana ako, Jean. Pero hindi ko na pwedeng talikuran ang naging kasalanan ko na ngayon ay responsibilidad ko na.
Lumayas ka.
Jean, makinig ka sa...
Parang awa mo na.
Jean.
Lumayas ka na.
Mami, wag po.
Kathy. Tama ang mami. Mali ang daddy.
Pero Daddy...
Akin na na si Eric.
Hindi ko pinapalayas ang bata. Wala siyang kasalanan. Ikaw lang ang umalis.
Mami, wag po.
Kathy. Kathy. Alagaan mo ang kapatid mo. Mahalin mo siya.
Opo, Daddy.
Mami, si Daddy. Daddy, tulungan mo ako dito. Tulungan mo ako, sabi dito.
Itapon nyo na yan. Pagkatapos nito, magpapalamig muna tayo. Masyado na tayo mainit.
Mga pare, pulis ito. Anong nangyayari dyan, ha?
Dario?
Ferrer?
Bakit pati si Dario?
Pare, witness eh. Mahirap na. Halika na. Huy! Halika na!
Sir.
Sir.
Sino gumawa nito? Sino suspect nyo?
Death Squad, sir.
Death Squad? Anong Death Squad na hindi naman kurap ang kaibigan ko?
May sinulat si Dario sa sarili niyang dugo. Letra. Pero hindi namin maintindihan kung letter T, letter F o letter C.
Anong?
Kapitan, narito ang mga litrato at autopsy ng dalhin siya rito. Ayon pa rin sa report ng Ballistics Lab, magkatugma ang mga balang nakuha sa katawan ng partner mo doon sa mga balang nakuha sa katawan ng mga general na napatay.
Pare, bago ka manahimik sa langit, mauuna muna masunog ang kaluluwa ng mga pumatay sa'yo sa impyerno. Isinusumpa ko. Anong ginagawa mo rito? Nagpunta ka ba rito para pagbintangan akong pumatay sa sarili kong kaibigan?
I'm here to apologize. At isa pa, gusto ko sana humingi ng tulong.
Anong tulong?
Tulungan mo akong hanapin ang pumatay sa papa ko.
Sa ginawa niyo kay Dario, sinira na ninyo ang ating layunin na mga kurap na pulis lamang ang dapat natin patayin.
Sir, sa totoo lang, nung una, excited kami nung malaman ng grupo na lilinisin namin yung P N P. Eh, nung bandang huli, medyo naisip-isip namin sayang yung panahon. Eh, kung kapwa pulis din ang papatayin, eh, di sayang naman.
Anong ibig mo sabihin?
Eh, sir, bata pa ho kami. Eh, siyempre, naisip din namin mag-ipon. Para naman, bago magretiro, eh, <laughs> milyonaryo na kami.
Yan ang hindi ko mapapayagang mangyari. Ang gumawa kayo ng mga iligal, ako mismo ang makakalaban ninyo. Hindi ako manghihinayang na buwagin ang grupong ito. Kahit mawala na kayo.
Hindi rin kami manghihinayang mawala kayo, sir.
Mag-iiba tayo ng linya.